Kasi wala naman siyang accountability eh, di ba? Kasi una sa lahat, it's a Communist Totalitarian State, di ba? So wala siyang pakialam sa opinion ng mga ibang tao, no? Because it's really led by, ika nga ni Joe Biden nga, ang tawag niya sa kay Xi Jinping, diktador eh, di ba? And what are the bag of tricks of dictators? But to lie, di ba? Eh, mga yan eh, through history nakikita natin ‘yan na puro kasinungalingan ang ginagawa ng mga diktador no or mga Authoritarian Countries no? Precisely, they do that no? They create their own version of an alternate reality no? Para lang ma-justify ang kanilang Imperialist Territorial Claims no? Yung kanilang aggression no? To justify that no? So magsisinungaling yan no? In order also to indoctrinate the people no? Yung mga Chinese, kaya makikita mo ‘di ba yung tinatawag, ano ba yun? 50 Cent Army ba yun? ‘Di ba? Yung mga trolls nila di ba? Na ang ginagawa niyan is to indoctrinate the Chinese people na sa kanila talaga yung karagatan na ‘yan.